Bone ang isod sa ilahang habak. Gapon sa kong mga agam-gahom. Sa ating spirito. Lord Jesus Christ, amok kining looban kini God kay agam-gahom kini nga dili sa imo gino. Pagdaig sa Diyos. Pagdaig sa Diyos anak siya mag-blessing ni mo o dugang kaayuhan sa itong lawas. Na, asam na itong makita ang pagdahit sa Diyos, di asa itong So kung simbahon ko niya, hindi ang kasulatan, kung simbahon ko ninyo, ay hatagan ko kamu ang tubig, o kaayuhan ko ang inyong mga balatian, ito o So, nintang, nintang na, mawala niya ang panahon, mananakay balatian, simbahas siya. Una, simbah. Mahalo mo ang pagsimba. Gali ang pagsimba. Ano sa malipay sa itong kinabuhi? Kung sa malipay siya sa itong kinabuhi, ang iyang ihatag, mao ang kaayuhan sa panglawas. Ito ang sablan. panagday, panagay, natay panagsimba, magliwas na kampuan ni dito. Hallelujah. So, kinibalatian, mabuti sa itong kinabuhi, abutong ta kalis kalisod, kanya, mas struggle lang itong muna ako. Kung saan na ba na Mamatay na itingali ko niya. Labi na kay guang guwang ka. Pero ang nagkupot sa itong kinabuhi, ang Diyos. May chance ay mong kinabuhi na ipaduol ka niya nato sa simbahan aron dito makita niya ang imong pagkalakay. So, mga puta, hallelujah. Ipiyongin mong mga mata, hallelujah sa pangalan ni Jesus kami nagaduol kay mo Dios kami praise ka, God, Diyos, hallelujah sa mga Dios hari sa mga hari hallelujah. salamat, salamat, salamat nilintak na sa kautohon panimalay sa akong mga igsoon nga niya nila salamat si mong paguman ka sa mga kabataan sa mga mahal sa mga kanyang hallelujah mga ako nagaday kanimo niyong tungkol si mong kaayong basta lang mga kaysoon na nilintak na ako ng kami kanimo Praise the Lord, mayong adlaw na itong tanan mga Ang atong igsaon dito sa Katunag Pabunyag atong Domingo. Ang mong ito dito, nagyampuan. Yampuan. Matod pa niya, ang mga kong hing sa ang kwan marag react, ang mga pagampu sa iyahang agi buhat sa react na ini reklamo gampuan ito Tiramer punya na ang mga pagampo mo na record na to sa pangalan ni Jesus, kami nagaduol kami mo Diyos. Kami kaya praise God, hallelujah. Diyos, sa mga Diyos, hari, sa mga hari. Salamat, salamat nilintak na sa kautokon. Muni, yes. pagka mag-ampo, iyang gisurinder ang yang habak, kay matod pa niyang murag hingri ako. No? So, bot sabot nga Ayin, mga ang mga pag-ampo, na Kaya may ang daw tang espiritu. So, karon di na iyang habak. Di na iyang habak. At to din tanahon ha, kay kining mga habak kung iksoon, iya gris demonyo. Why habak nga gikas ginoo? iya ginis demonyo tanaw na to kung sa soda ni kay kining habaka ato ning daubaron sunugon tanay pinaagis gahom sa ngalan ni Ginoong Kristo. atong pablihan ni Brother Charlie

Pinkai oh, baju, pinkai okay, baju. Lain okay, butuh, Kita lagi okay, in butuk. Hah? Ketunggamai batu sigorong butuh tuh. Oh, butuk witaro. Hmm. In butuk kan, butuk kemai. Enggak <tuk> wasi ndakoh. Berarti enggak wasi <tuk> Haleluya. Selamat semua